Nandito ako ngayon sa Mapting Cafe, Trippers, dito sa may ang Marcos Highway, Trippers. Kasi gusto ko ipakita sa inyo yung view dito kung gaano kaganda. At syempre makikita din natin dito yung ano, ayun o, yung tunnel ng Marcos Highway. At sa taas nun, may seasonal waterfalls, Trippers. Kaso wala na yata siyang tubig ngayon dahil hindi na umuulan. Pakita ko sa inyo yon, Trippers. Ayan, ayan yung waterfalls na seasonal, Trippers. Dito sa taas ng ano, ng tunnel ng Marcos Highway. Diba? Napakaganda pala dito, lalo na pag malakas yan, Trippers. Tapos dito sa tulay na to, banda rito, ito yung paborito kong bundok, Trippers, dito sa Tuba. Alright. Laki nito. Napakalaki nitong bundok na to. Tsaka napakaganda. At dito, may mga kabahayan. Pero banda ron, puro gubat na naman, Trippers. Wow. Napakaganda. Nakaka-relax. Tapos may mga pananim pa dun, oh. May mga, ewan ko kung mga broccoli yan o mga repolyo. Ah, breathtaking, Trippers. Napakaganda. Wow. Ah, tignan niyo yung, ano, yung view natin, oh. Napakaastig. Ayan ah, Trippers, sabi sa inyo eh. Mabilis lang to mawala yung ano, yung daan dito. Dahil ayan na naman yung mga ulap o yung mga hamog. Pababa na naman. Ganyan dito, palagi, araw-araw. Ay, lamig, grabe. Ilalamig na naman ako. Kumakapal na naman, oh. Mamaya hindi na natin makikita yung daan dito ulit sa Marcos Highway. Grabe, ang ganda ng view, no? O, di ba? Mga ganitong view lang, Trippers, sa araw-araw, okay na. Stress free. O, di ba? Napakaganda, Trippers. O, ayan, oh. Nakikita niyo yung mga ulap na yan. Mamaya yan, nandito na yan sa baba. <laughs> Kita-kits tayo sa susunod na trip natin, Trippers. Happy trip, Trippers. Peace out.